I'm very, very happy and proud to announce that I am now a one hundred percent Panatag mom. You try to be perfect for your kids, you try to be a perfect wife, pero syempre, along the way, you make some mistakes and then aayusin mo siya. Titignan mo kung nangangapa, nangangapa. Palagay ko naman, sapat naman yung naibibigay ko and more. And I'm trying to give my all. Pag bata, may isa lang yung bagay na kinakain eh. Fried chicken, or hot dog, or cheese dog, or popcorn. Yung normally chichirya, like si Yohann, french fries, cheese dog, ganyan. Ang hirap singitan ng mga vegetables kasi parang sa kanila, ang vegetables eh, parang enemy, parang kontrabida sa kanila ang mga vegetables. Kaya nga ko nga sinisingitan ng mga vegetables, ng mga beef si Yohann, ng mga soy. Kasi alam ko na pag puro french fries ang puro french fries, wala namang mangyayari sa kanya. Kailangan gagawa ko ng like spinach soup, tapos sabihin ko sa kanya, Shrek soup to. Siyempre, Lactum. Lactum lang. Panatag ako kasi morning and evening, pinapainom namin siya ng gatas and she likes drinking milk. So, okay. So, okay siya. Ibig sabihin, punong-puno siya ng nutrients sa katawan niya. one hundred percent nourished kid siya. So, if you want to eat french fries, go ahead, darling. Hindi pwedeng mawala yung gatas sa sistema ni Yohann eh. Kasi pag nawala na yon, mas lalo akong mahihirapan na magpasok ng nutrients sa katawan niya, <laughs> di ba? Kasi ang Lactum, malalaman mo na yung food pyramid dyan, tas alam mo, nakalagay sa label niya sa likod kung ano yung mga nutrients na papasok sa loob ng sistema ng anak mo. At saka meron siyang age bracket from three to six to up to mag-aral na siya ng elementary, up to mag, kung pwede nga lang hanggang high school yung mga anak ko, Lactum ang inumin nila, <laughs> bakit hindi, di ba? Isa sa dahilan kung bakit umiinom ng gatas si Yohann, kasi masarap yung Lactum. Nagustuhan niya. Ako kasi ayoko siyang pilitin sa isang bagay na hindi niya type. Gusto ko kung ano yung gusto niya kainin, ano yung gusto niyang inumin. Yung dahil gusto niya, hindi dahil pinipilit ko siya.
Ako po, para sa mga mommy rin na kagaya ko, na lalo na sa mga uh, first-time moms, gusto ko pong malaman ninyo na sa pagkakataong ito, kung meron man akong isang bagay na pinagkakatiwalaan at pinaniniwalaan, eh ito pong Lactum yun. So, ibibigay ko po sa inyo ang tiwalang yon at ibigay niyo rin po sana sa Lactum yung tiwalang ibinigay niyo sa akin nung nag-aartista ako. Sana po eh subukan ninyo dahil talagang one hundred percent nourished ang mga bata. Sa Lactum, ito lang po ang gusto kong malaman ninyo. Maraming, maraming salamat dahil sa inyo, naging one hundred percent panatag mama ko. Salamat po.